Hello guys! Magandang buhay! And for today's video ay isi-share ko sa inyo yung binili kong calculator sa TikTok. Ayan. Color blue. May iba-ibang kulay din siya. May white, may blue, may yellow, and may pink. Blue ang aking napili. Ayan siya. Nilagyan ko na din ng battery yan sa bahay kasi dinala ko yan dito sa aking tindahan. Ayan siya, triple A yung kanyang battery. Ayan siya. Unang kita ko niyan sa kapatid kong si Christine. And binilhan niya yung nanay ko, and doon sa store namin sa kabila, sa Duo, ay meron din ganyan. Kaya bumili din ako kasi kailangan ko yan dito sa kabilang store. Ayan siya. Ang ganda niya pindot-pindutin kasi para siyang typewriter. Ayan. Tsaka pag sa TikTok kayo guys bumili, ang bilis. Orderin mo ngayong gabi, kinabukasan, deliver na siya. Ayan. Isang araw lang talaga. Minsan pag mabilis yung seller ay pinapadala niya agad. Kaya hindi ka na mag-aantay ng matagal. Yan siya. Nakakatuwa. Yan, bili na rin kayo. Thank you for watching.